Abay mali nga ng akala itong si Jamal Murray kay Anthony Edwards at ngayon ay mukhang nagsisisi na nga siya sa sinabi niya. Pero bago yan ay atin muna nga pag-usapan, ito ang sinabi ni Draymond Green na parang niloloko lang daw tayo ni Anthony Edwards mga idol. Nang dahil sa podcast niya kasi ay sabi niya nga ang bagay na ito. Pakinggan natin ang saglit.
You know, Joker's the best player in the world. I think he the best player in the world. I ain't hearing none of that. And if you don't believe he one hundred percent believes that he's the best player in the world, all you gotta do is watch him play.
Well, sabi nga ni Draymond Green na sinasabi daw neto ni Edwards sa atin na si Jokic ang the best player in the world. Pero makikita naman daw natin sa kanyang paglalaro akto sa court na he thinks he's the best player in the world. And mga idol, sinabi nga rin neto ni Draymond Green dito sa kanyang podcast na ito na itong si Anthony Edwards nga daw has the qualities of a superstar. Wala ka na nga daw ibang hahanapin pa sa isang superstar. Lahat daw ng bagay na yan ay nandito na kay Anthony Edwards, kay Ant-Man. At ang mga main points nga dyan ni Draymond Green ay he can score on all three levels. He can score outside, mid-range, pati na rin in the paint. He is strong, he is fast, ganun na nga rin very physical at talaga naman daw na naglalaro ng depensa. Kaya't wala na nga daw tayong hahanapin pang iba sa isang superstar. Ito na nga daw yun. Ito na yun, si Anthony Edwards. And most of the fans nga mga idol ay sang-ayon din dito sa mga sinabi ni Draymond Green. At ngayon ay atin na ngang pag-usapan ng maling akala na ito nga ni Jamal Murray patungkol nga kay Edwards. Well, sa game number one kasi ng Nuggets pati na nga rin itong Timberwolves ay si Anthony Edwards ang bumantay dito kay Jamal Murray. At nang makita nga ni Jamal Murray na si Edwards ang babantay sa kanya sa unang possession in game number one ay sinabi niya ang bagay na ito. Pakinggan natin. Well, ang akala nga ni Jamal ang matchup na ito with Edwards at pati na rin sa team ng Minnesota Timberwolves is going to be fun. Sa tingin niya magiging maganda itong labang ito. Pero mali mga idol ang kanyang inakala nang dahil itong matchup na ito ay talaga namang ang kryptonite pala ni Jamal Murray. Ito pala ang team na magpipigil nga sa kanya, magsha-shutdown sa kanya matapos nga ng kanyang naging magandang series laban nga sa L A Lakers. Akala ni Jamal siguro ay magagawa niya nga yung ginawa niya sa Lakers dito nga sa Minnesota Timberwolves. Pero two games later ay makikita natin na itong si Murray ay he is not having fun mga idol. Mainit nga ang ulo, bad trip at talagang hindi siya masaya <laughs> sa nangyari dito nga sa first two games. At makikita nga rin natin sa kanyang statistics na todo bagsak sa first round, halos twenty-five points ang kanyang ina-average. Ngayon naman sa Wolves ay twelve points na lamang, bagsak din ang kanyang average sa field, only twenty-nine percent.
So, nagkamali nga si Jamal ang kanyang akala sa first game, sa first possession pa lamang na this is going to be fun. Pero mali pala, this is going to be tough talaga. Pero let's see pa nga rin sa mga next games kung makakabawi ba itong si Jamal Murray mga idol or magpapatuloy lang ang pag-shutdown sa kanya na itong ang Minnesota.